Hi, ang sarap mag-chess! Panibagong araw na naman ang pakikipagpraktisan dito sa Bocaue City Mall, mga ka-chess club. God is good all the time. All the time God is good. To God be all the glory, mga ka-chess club. At eto nga, nandito na naman ulit tayo sa Bocaue City Mall para mag-ensayo, mag-practice at pagkakataong umunlad sa paglalaro ng chess. Hindi ko alam kung sino ang mga makakapractice natin ngayon dito, pero ang alam ko, gagawin kong araw-araw ang pagpunta dito hanggang sa maging makasanayan na ng mga chess player na maging laruan itong Bocaue City Mall. At excited na nga ako kung sino ang mga mamimit natin at makikilala natin ngayong araw dito sa Bocaue City Mall. Pagdating namin dito ay nag-set up na kaagad ako ng mga kagamitan. Pagdating namin dito, eh, wala pang mga chess player. Lilinga-linga ako, tinitingnan ko yung buong paligid. Baka naman nandyan lang sila at naghihintay sa aking pagdating. Pero wala pa talaga, mga ka-chess club. Ako ang first honor dito ngayon. Una akong dumating dito kaysa sa mga bisita natin. Habang nag-aayos ako ng gamit, mga ka-chess club, eh, excited na ako kasi may mga bago na naman akong makikilala ngayong araw. Madadagdagan na naman ang aking mga kaibigan at pagkakataon na naman na makapagbahagi ng ating kaalaman. It's another brand new day. Magandang hapon, mga ka-chess club. Nandito ulit tayo sa Bocaue City Mall. At kanina pagdating natin dito, wala pa talagang katao. I mean, may mga tao dito, pero wala pang mga chess player. Tayo yung nauna dito. And nakaka-overwhelm dahil may mga bagong bisita na naman tayong nakita ngayon dito. We have players from Dr. Yanga University na ba yon? College, you know? Dr. Yanga Colleges. And we have also a player from JIL, no? So, ayan mga ka-chess club, kilalanin natin yung mga bisita natin ngayong hapon. Pare, pakilala ka sa camera.
Ako po si Vincent Luis Ignacio.
Oo, taga saan ka?
Taga Pandi, Bulacan po.
Anong course mo sa JIL, pare?
Sa Yanga po.
Sa Yanga, sa Yanga.
BS Nursing po.
Nursing?
Opo.
Madaming chicks yan pagka nursing, pare.
Hindi po. <laughs> Hello, hello Ellie. <laughs> Shout out sa'yo.
Ako si Adrian Alpahora po. Ang BS Mechanical Engineering po.
Ako po si Kyle Clarence Ramos. Taga dito lang din po ako sa Bunlo. Shout out kay Kuya Simon Bores, saka kay Kuya Axel, saka kay Kuya Miguel. Yun ba?
Hello po, ako po si Herschel.
Hi, ako si Gian. Gian.
So, pumunta kayo dito, ano gagawin dito?
Kakain lang po sana. <laughs> Opo. Opo.
Mga player pala ng Dr. Yanga at JIL ang kasama natin ngayon. Pinaghahandaan nila ang paparating na provincial meet. Nakaka-relate tayo sa mga batang ito dahil noong araw, naging varsity player din tayo at alam natin ang ginagawa nilang preparasyon bago ang nalalapit na kompetisyon. Kaya naman, hindi ko na inaksaya ang pagkakataon at nagbahagi na ako ng ilang mga kaalaman para makapag-ambag naman sa kanilang preparasyon. At challenge ko na rin ang mga batang ito na kung sino man ang mananalo sa akin ay may libreng halo-halo.
Nathan po.
At ang una kong nakalaro mga ka-chess club, walang iba kundi itong si Nathan. Si Nathan ay grade 9 student ng JIL. Kakatapos pa lang nitong sumali sa competition. Bullprisa District Meet ang kanyang nilabanan. Kaso, hindi pinalad. 4 wins and 2 losses. Maganda naman sana, pero hindi sapat para makapasok sa susunod na level. Kinausap ko itong si Nathan. Sabi ko sa kanya, magtuloy-tuloy lang maglaro. Tambay lang siya dito sa Bocaue City Mall. Every time na matatapos ang kanilang klase, makipaglaro sa mga bisita o pwede rin sa akin. At siguradong uunlad at lalakas pa ang tirada nitong si Nathan. Nandun na yung skill set, kailangan na lang pinuhin. Ganon naman talaga pag nagsisimula, hindi laging panalo ka agad. Mas madalas pa nga ang talo kapag ka ikaw ay nagsisimula. Huwag ka lang susuko at lagi mo lang ipaglaban kung ano ang iyong pangarap. Ang susunod nating kalaro ay si Gian. Siya ang number 1 player at team captain ng Dr. Yanga College. Sa dalawang naging laro namin ni Gian, most of the time ako yung naghahabol o nalulugi sa pyesa o nalulugi sa posisyon. Napakaganda ng mga naging laban namin. Sharp, pero sa bandang dulo, bumibigay. Marahil kakulangan ito ng practice o kakulangan ng experience. Pero pag nag-araw-araw at nagtuloy-tuloy maglaro itong si Gian, sigurado ako na magiging maganda ang performance nito sa paparating na provincial meet. Kaya Gian, huwag mahihinto, ituloy-tuloy mo lamang ang paglalaro, pero siguraduhin mong huwag pababayaan ang iyong pag-aaral. Pagkatapos ng laro namin ni Gian ay may dumating na bisita. Siya ay si Faith Doropa, 8-year-old player mula sa Santa Maria, Bulacan. At siya rin ang isa sa mga pambato ng Bulacan Province sa paparating na Batang Pinoy. Ang kanya palang tatay ay former varsity ng Bulacan State University at naging representative ng Region 3 noon sa Luzon Athletic State Universities and Colleges Competition na kung saan ay sinalihan ko rin at nirepresent ko naman ang Bicol Region. Nagkaharap na pala ang kupunan namin ng tatay niya noong kami ay nasa kolehiyo pa. Board 1 ang tatay niya noon at ako naman ay nasa Board 2, nire-represent ko ang Bicol Region that time.
Para sa isang 8-year-old player o nakatututo pa lamang last July or 6 months ago, masasabi kong mabilis ang improvement nitong si Faith sa gabay na rin ng kanyang tatay. Kaya Faith, malaki ang faith ko na ikaw ay gagaling at magiging sikat na player sa ating bansa. Keep it up and keep up the good works. Pagkatapos ni Faith ay sinunod ko ng mga kalaro ang iba pang mga manlalaro ng Dr. Yanga College. Masasabi ko na naging produktibo, masaya, makabuluhan ang araw na ito, lalong-lalo na para sa mga batang ito na naghahanda para sa kanilang papalapit na kompetisyon. At inassure din ng mga bata na ito na babalik sila para magsanay ulit. Papaalis na sana tayo at nakaalis na rin ang mga bata nang biglang may humabol pa na bisita.
Nahiya ako.
Pangalan niyo po?
Mark po, Mark, Mark.
Pangalan? Mark
Buong pangalan ba? Mark Joseph Abelardo.
Abi?
Abelardo.
Abelardo. Taga saan po kayo dito?
Na, bali, ano, nakapangasawa po ako ng taga Bocaue, Sulukan. Laro lang <laughs> Opo, sir.
Sir Mark? Laro tayo, Sir Mark. Sa QC pa daw nagtatrabaho itong si Tokayo at hinabol niya talaga tayo dito. Buti na lang naabutan niya na nandito pa tayo. At nagdalawang game nga kami nito ni Tokayo. Sabi niya hindi daw talaga siya nagko-compete sa mga tournaments. More on online yung kanyang nilalaro. Pero naramdaman ko ang kanyang tirada kaya pinag-ingat at pinagbutihan ko talaga ang laban namin. Kaso naglobat ang ating camera kaya bigla na lang nawala.